Mga munting kwento, kwento sa tunay na buhay at mga kathang-isip lamang, na mapupulutan ng magagandang aral. Bago natin simulan, please like, share and subscribe, and don't forget to push the notification bell. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa tatlong tauhan natin, na bulag, pipi, at bingi. Ang kwento ng bulag, pipi at bingi, ay isang alamat na naglalaman ng mga aral tungkol sa pagtanggap sa ating mga kapansanan at ang kahalagahan ng pag-unawa sa bawat isa. Sa isang maliit na bayan, may tatlong magkaibigang may kapansanan, isang bulag, isang pipi, at isang bingi, na naglakbay upang maghanap ng mga solusyon sa kanilang mga problema. Habang naglalakad sila, nakatagpo sila ng isang hayop na nangangailangan ng tulong. Dahil sa kanilang kalagayan, nagkaroon sila ng iba't ibang paraan ng pagtulong. Ang bulag ay nakapansin sa mga senyales at kilos ng hayop, ang pipi ay gumamit ng mga galaw ng katawan upang ipakita ang nararamdaman, at ang bingi naman ay nakinig sa mga tunog ng kalikasan na nagbigay ng gabay sa kanila. Sa kanilang paglalakbay, natutunan nila na, sa kabila ng kanilang mga kapansanan, may kanya-kanyang paraan sila ng pagpapakita ng malasakit at tulong. Naging malakas ang kanilang pagkakaibigan at nagpatuloy sila sa buhay na may positibong pananaw. Sa kwento ng tatlong magkakaibang tao na may kapansanan, ipinapakita nito na kahit may mga limitasyon, hindi tayo nawawalan ng kakayahan upang makagawa ng mabuti at makapagbigay ng tulong sa iba. Ang tunay na halaga ng pagkatao ay hindi nasusukat sa ating kalakasan, kundi sa ating malasakit at pagtanggap sa isa't isa. Habang patuloy na naglalakbay ang bulag, pipi, at bingi, napansin nila ang isang malaking bundok sa kanilang daraanan. Walang sino man sa kanila ang nakakita ng buong kabuuan ng bundok, ngunit napansin ng bulag ang malamig na hangin at ang amoy ng mga halaman sa paligid. Nagbigay ito sa kanya ng ideya na may mataas na bundok sa harapan nila. Ang pipi, bagamat hindi makapagsalita, ay ginamit ang kanyang mga kamay upang ipakita sa mga kasama ang direksyon ng bundok. Itinuro niya ito gamit ang mga galaw ng kanyang katawan, na nagsilbing gabay sa kanilang paglalakbay. Samantalang ang bingi, na hindi makakarinig ng anumang tunog, ay nakabatay sa mga vibrasyon at galaw ng lupa. Nakita niya ang mga pahiwatig mula sa paligid, tulad ng mga insekto na dumadaan o mga dahon na nahuhulog sa hangin, at nagbigay siya ng mga senyales na nagsasabing dapat nilang magtulungan upang makarating sa tuktok. Habang patuloy silang naglalakbay, naranasan nila ang mga pagsubok ng daan, mga matarik na bundok, madilim na kagubatan, at malupit na hangin. Ngunit sa kabila ng mga iyon, hindi sila sumuko. Ang bulag ay nagtitiwala sa kanyang mga kaibigan na magtuturo ng tamang daan.
Ang pipi ay laging nagpapakita ng positibong kilos at galak upang itaguyod ang kanilang pag-asa. Ang bingi naman ay hindi tinatablan ng takot, bagkus patuloy niyang sinusubukan pahalagahan ang bawat hakbang ng kanilang paglalakbay. Dahil sa kanilang pagtutulungan, nakarating sila sa tuktok ng bundok, at doon nila natutunan na hindi hadlang ang anumang kapansanan upang makamit ang kanilang mga layunin. Lahat sila ay may natatanging kakayahan na nagbigay daan sa kanilang tagumpay. Ang kanilang kwento ay nagsilbing paalala na sa kabila ng ating mga kahinaan o kakulangan, may mga pagkakataon na mas malakas tayo kapag nagkakaisa at nagtutulungan. Ang tunay na kahulugan ng tagumpay ay hindi nakabatay sa kakayahan ng isang tao, kundi sa puso ng bawat isa na handang magbigay at magtulungan. Matapos nilang marating ang tuktok ng bundok, naglakad sila sa isang malawak na kapatagan, kung saan nakatanim ang mga mabangong bulaklak at makulay na mga halaman. Napansin nila na sa kabila ng matinding hirap na kanilang naranasan, hindi pa rin nila nararamdaman ang tunay na saya hanggang sa makita nilang magkasama silang tatlo. Ang kanilang pagkakaibigan, pagkakaintindihan, at pagtutulungan ay nagbigay saysay sa bawat hakbang ng kanilang paglalakbay. Dahil sa kanilang tagumpay, nagpasya silang magbalik sa kanilang bayan upang ibahagi ang natutunan nilang aral. Sa kanilang pagbabalik, ipinakita nila sa iba pang tao na ang tunay na lakas ng isang tao ay hindi nakasalalay sa mga pisikal na kalakasan, kundi sa malasakit, pag-unawa, at ang kakayahang magtulungan sa kabila ng mga pagkakaiba. Sabi nila, hindi ang aming mga kapansanan ang nagtakda ng aming hangarin, kundi ang aming pagnanais na magtagumpay ng magkasama. Dahil dito, ang buong komunidad ay nagkaroon ng mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa bawat isa, at natutunan nilang yakapin ang pagkakaiba-iba. Ang tatlong magkaibigan, ang Bulag, Pipi, at Bingi, ay naging simbolo ng lakas, pagkakaisa, at ang tunay na kahulugan ng pagtulong sa kapwa. Ang kanilang kwento ay nagsilbing inspirasyon sa mga tao na hindi hadlang ang kapansanan upang makamit ang mga pangarap at layunin. Sila ay naging halimbawa ng tunay na pagkakaroon ng malasakit at ang kahalagahan ng pagtanggap sa isa't isa, at nagsilbing paalala na ang pagkakaroon ng pagkakaibigan at pagtutulungan ay nagbibigay ng mas malalim na halaga sa ating buhay. Mula sa kanilang kwento, natutunan ng lahat na ang bawat isa, anuman ang ating kalagayan, ay may natatanging kahalagahan sa mundong ito. At sa pamamagitan ng pagtutulungan, walang imposible. Sa wakas ng kanilang paglalakbay, natutunan ng Bulag, Pipi, at Bingi na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa mga materyal na bagay o pisikal na kalakasan. Ang kanilang kwento ay nagsilbing gabay sa buong komunidad, at sila ay naging mga bayani sa mata ng mga tao sa kanilang bayan.
Ang tatlong magkaibigan ay naging simbolo ng walang katapusang lakas ng pagkakaisa at pagtutulungan. Habang ang mga tao sa bayan ay patuloy na nakikinig sa kwento ng tatlong magkaibigan, natutunan nilang tanggapin at mahalin ang kanilang sariling mga kahinaan at kapansanan. Walang sino man ang nararamdamang nag-iisa o walang halaga, dahil natutunan nilang ang bawat isa ay may kakayahang magbigay ng kontribusyon at pagmamahal sa kanilang komunidad. Ang Bulag, Pipi, at Bingi ay nagpatuloy sa kanilang buhay, ngunit hindi na lamang sila naglakbay ng mag-isa. Dala nila ang mga aral ng pagkakaisa, pagpapatawad, at pag-unawa, mga aral na hindi lang para sa kanila kundi para sa buong bayan. Sa huli, ang kwento ng tatlong magkaibigan ay hindi natapos sa isang tuktok ng bundok. Sa halip, nagsilbing gabay ito sa isang mas makulay at mas matatag na komunidad, kung saan ang bawat isa, anuman ang kanilang kalagayan, ay may lugar at halaga. At sa kanilang paglipas ng panahon, naiwan sa mga tao ang mga salitang ito, ang tunay na lakas ay matatagpuan hindi sa ating mga kamay, mga mata, o tainga, kundi sa ating puso, at sa ating kakayahang magtulungan at magbigay ng pagmamahal. Dahil sa tatlong magkaibigan, natutunan ng lahat na ang tunay na pagkakaibigan ay hindi kailanman nakabase sa mga kakayahan o limitasyon, kundi sa malasakit at pagkakaisa ng bawat isa. Ang kanilang kwento ay nagsilbing ilaw sa madilim na daan, at ang aral na iniwan nila ay patuloy na magbibigay gabay sa lahat.